Yun. Wow. Sino mahilig sa kape?
Ako po.
<laughs>
<laughs> Wow, may sapatos.
Ayan, maganda.
Sapatos yung kapatid ko.
Yan mga kababayan, magandang uh, umaga, maulan morning sa atin lahat. Mga kababayan, kumusta po kayo? Mag-iingat po tayo parate. Uh, kung ang team naman, awa ng Diyos, okay naman. At uh, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa amin. Sa araw na ito mga kababayan, bago magsimula ang uh, <clears throat> vlog ng Daddy Frankie, magpapasalamat muna ako sa ating butihing at napakabait, napakagandang sponsor kay Purisa Joy Peñas. Siya po ang dahilan kung bakit may vlog na naman tayo sa araw na ito. Mga kababayan, ipapasilip ko po sa inyo yung sinasabi kong pagmamahal ni Purisa Joy Peñas. Yan. Napakalaking biyaya, napakalaking blessing. Yan. Mga kababayan, ito po ay galing sa Houston, Texas. Padala po ni uh, Purisa Joy Peñas po. At alam nyo ba kung kanino ito ibibigay? Ipinadaan lang po ito kay Daddy Frankie at ito ay para kay Mais Girl na si Maxine. Kaya naman, mula nung dumating sa amin, Makati, dinala ko to Pangasinan, kinabukasan, ito na yon. Kaya samahan nyo kami mga kababayan para naman mabuksan na ni Maxine yung pagmamahal na pinaabot ni Ma'am Purisa from Houston, Texas. Kaya sa mga kababayan natin na nandyan sa ibang bansa, mga kababayan natin, talagang walang sawang tumutulong, nagpapahatid ng pagmamahal sa ating mga beneficiary. Taos puso akong nagpapasalamat at sumasaludo sa inyong lahat. Nawa po ay gabayan pa kayo ni Lord. Ilayo kayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Sana ay dumami pa po kayo para mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Guys, pakitulong naman po ako guys. Buhatin natin ito. Yan. Sana mga kababayan, andito si Maxine, no? Ingat. <clears throat> At syempre, shout out ko rin kay uh, Ma'am, shout out ko rin si Ma'am Rose Gorgeous. Ayan. Maraming maraming salamat sa kanila. Hello tay, magandang morning po. Andiyan si Maxine?
Opo, andyan po.
Okay.
Dito lang po kayo dyan sa ano.
Tara, pasok tayo. Hi! Good morning, Maxine! Kumusta ka na? Ayan, nandito kami. Saan namin pwede ilagay ito?
Dito na lang.
Ayan. Kumusta? Nag Kumusta ang pasok?
Ayos lang po.
Okay. Nadaganan yata yung mga tsinelas.
Ayos lang po yun. Pagigising ko lang po.
Mm-mm. Eto, basahin mo. Kanino galing?
Kay Ma'am Purisa Joy po.
Oh, yan. So, sabi niya, for vaccine. Kaya pagdating ng box na ito, agad kong dinala rito at hindi namin binuksan, ikaw na lang ang magbubukas.
Opo.
Okay?
Opo.
So, ayan. Masaya-masaya po ako mga kababayan. Dahil sa mga kababayan natin, sa mga butihin nating sponsor, ay talagang uh, tuloy ang pagtitiwala nila kay Daddy Frankie. Kaya, Maxine, ano naman ang masasabi mo kay Ma'am Purisa?
Ano po, Ma'am Purisa Joy, thank you. Maraming maraming salamat po sa package na ito. At ah, sobrang saya ko po at nakarating, nakarating na po ito. Maraming maraming salamat po ulit.
Mm. Buksan mo? Para ano?
Sige po, kuha lang po ako ng
Oo, sige, sige. Kuha ka. Tulungan na lang natin siya mga kababayan, no? Para makita rin ng ating mga sponsor, makita ng uh, sponsor natin, hindi kaya ng kamay yan. Delikado.
ito na lang po.
Mm. Ingat. Ay, ako na lang. Mali. Ganyan. Diba? E, tabi mo muna eh. Ay, hindi. Sorry. Kailangan pa natin yung knife. <laughs> Tulungan ko lang siya mga kababayan. Pero syempre, dahil sa kanya to nakapangalan, talagang yun. Wow. Okay. Ah, tago mo muna to, be. Kay delikado. Hmm.
Wow, mga sapin po ah.
Oo, pansapin. Kasi mga kababayan, nakita po nila yung kwarto ni Maxine. <laughs> Nakita nila yung higaan niya. Kaya ito na po. Kaya maraming salamat. Sige, unti-unti mong dalhin doon. At least makikita natin.
May mga damit pa po.
Oo. Sige lang, buksan mo. Para makita.
Wow.
Oo. Yan. Yan, galing. Saan si, si tatay mo, tsaka si nanay?
Si papa ko po nagtatrabaho po.
Oh, si nanay,
Nag, andun po sa likod.
tawagin mo para i-help ka nila. Yan mga kababayan, napakasaya ni Maxine. Uh, hello Nay, good morning. O, dito si nanay.
Drawing.
Na para kung ano yung nakukuha, iabot mo kay nanay para ilagay doon. Ah?
Opo.
Okay. Ayan. Ano yan? Pakita mo.
Pang, Pang drawing po.
Wow.
Pencil color.
Ayan, galing.
Thank you po.
Ganda.
May mga ano pa po.
Mm.
Ano po to?
Tanggalin mo sa plastic para makita. Nay, pahawak. Pagkain, food.
Chocolate milk po.
Ah, milk. Oh, wow.
Oh.
Okay.
Mga ano pa po, pasta, ganun.
Mm.
Yan yung mga damit. Nasaan na din?
May mga damit pa. Kape po.
Ayun.
Mahilig sa kape.
Sino mahilig sa kape?
Ako po. <laughs>
<laughs> Alam na alam. Okay, good yan.
Wow, may bag.
May bag pa po.
Ayan, galing.
Thank you po.
May pang ano ka sa school.
Ayan. So, kung ano yung mga mapapakinabangan, no?
Opo.
Ayan, napakaganda. Ayun, no? Ang ganda. Uy, may kumot pa. Ayun, ang ganda, oh. Ang laki-laki ng kumot, oh. Wow, oh, may kumot na si ano. Actually, pan bedsheet yata to. Okay.
Opo. Ay, kumot.
Oh, lalo na, sakto-sakto yan kasi malamig ang panahon. Oh, sige, hakutin mo doon, Nay.
Ulan po.
Balik ka dito. Galing. Ay, may mga sweater si nanay.
Ang dami pa pong bag.
Ang daming bag.
May mga sweater pa po.
May ano pa.
Oo. Para kay nanay din, syempre. No? Galing.
Wow. Wow, may sapatos.
<laughs> Oh, ayusin mo na lang kasi siniksik-siksik lang yan. Pero, ayan, maganda.
May sapatos yung kapatid ko.
May sapatos na yung kapatid mo. Oo, di ba? Ang galing.
Mga jacket.
Oo.
Wow.
Wow, ang daming damit.
Mga jacket.
Oo. Very good. Ay, pay, kay, para kay, oh, may jacket si tatay.
Mga jacket ni Papa.
Ang galing, oh. Oh, ang ganda. Oh, pwede rin jacket ni Maxine para pagpasok, no? Hindi ka mabasa. Wow, ang ganda. Oh, very good. Sukat mo nga, Maxine. Pag pumasok ka, mayroon kang, ano, ayan, ang galing. Oh, pwede pag umuulan, di ba? Okay, goods yan. Pang ano, safety sa katawan. Okay.
Pang malamig.
Oo. Ito pa, oh. Oh, maganda.
Maganda lasi.
Oh, maganda lasi. <laughs> Salamat, uh, Purisa Joy. Talagang nakakatuwa. Sige, pakita mo lahat. Ayan. Ayan, may mga pagkain kasi tag-ulan. Iluto itong pasta, no?
Opo.
Oo.
Ay, yung kapatid pala ni Maxine. Good morning. <laughs> Okay ka lang dyan? Tulungan mo si ate dito. Halika, huwag kang mahiya. Oh.
Yung mga damit, Beo.
Oh, si Marian. Mga kababayan, si Marian, kapatid din ni Maxine. Yan.
Damit.
Oo. <clears throat> Sana may magkasya rin kay ano, Mari- Marian, no? Okay. Yun. Dami. Oh, para kay nanay.
Jacket.
Jacket ni nanay. <laughs>
Ang lamig.
Oo, pag pagtagulan magagamit natin 'yan. Oo, sombrero pag nagpitas ng mais.
May pang ano na.
<laughs>
<laughs>
Yan. Galing.
Ganda.
Oh, dalhin mo doon, be. Balik ka ulit dito, baka matabunan ka. <laughs>
Uy, may teddy
Wow, may teddy bear
Oh.
pa.
pa.
Oh.
Ayan, yan ubos na.
Wow, ang cute.
Ang cute. Ang sarap yakapin.
Oh. Masarap yakapin.
Ang daming damit.
Uy.
Mm.
Ayan o, pangpasok.
Mm.
Puti. Hmm. Oh.
Damit mo, Marian.
Mama. Oh, dress.
Oh, pan panjama ni Marian. <laughs> Oo ah.
Oh, mm, yan.
Oh. Oops, ito kay nanay. Oh, nay, sukat.
Wow.
Oh, wow.
Yan.
Pang ano yan? Ah, ballroom.
<laughs>
Nagbo-ballroom ka ba, nay?
Oma.
Oh.
Pangsimba na lang.
Si Marian pag magsisimba. Oh.
Ayan.
<laughs> Very good. Ang dami, no? Wow.
Ay, ganda.
Wow.
Okay.
Ang daming dress.
Ganda.
Ang daming damit. Oh, so ingatan ninyo yan, ha?
Opo.
Nay, kumusta naman si nanay dito? Si tatay?
Okay lang naman.
Kumusta ang uh, tag-ulan?
Ganito po, yung ano namin, pag umuulan, baha, o pag wala naman, ganito, hindi naman nabaha.
Hindi naman na ba? Oo, hindi talaga baba pag walang ulan. <laughs> Ay, mga kababayan, mga kabarangay, pinasilip ko po at uh, alam kong masayang masaya ang family ni Maxine. At uh, masaya rin po ako na muli ko silang nabalikan. At uh, muli po sa mga nagpadala, nagpapadala at magpapadala pa. Gaya ng aking sinabi, maliit o malaki, basta inisip natin, Inabot natin sa ating mga kababayan ay napakalaking bagay po yan. Kaya muli po, uh, for, uh, beautiful Purisa Joy and Mama Rose Gorgeous ng Houston, Texas. Saludo po ako sa inyo. Maraming maraming salamat. Actually, meron din siyang pinadalang box na isa para sa aming team din.
Opo.
Oo. Kaya thank you so much po. Ah, sige, pa paalam tayo kay ma'am. Magpasalamat tayo.
Maraming maraming salamat po, Tita Joy. Ah, makakatulong po ito sa amin. Maraming maraming salamat po muli.
Hmm. Sana maulit pa.
Ah, sana po, maulit pa po.
<laughs> Oo, diba? Ayan. God bless po. Thank you so much. Night, thank you.
Salamat.
Marian, thank you. Okay, ingat. Regards kay tatay nyo ha, kay tatay. God bless po. Maraming salamat po mga kababayan. Thank you po.
Thank you po.